<laughs> Gusto ko sana to.
Sige, sige. Buka na.
Bilhin ko. Ayan. Pagkain lang talaga ng baboy yan?
Kain ko ng baboy ng ganito. Maliliit. Tubig ka lang sa baba.
Matamis yan. Saba to, di ba?
Oo.
Pagkain lang ng baboy dito. Anong lugar na po to?
Pakpil. Payo.
Apayao, no?
Opo.
Pagkain lang po ng baboy. <laughs> Pero sa ano, sa atin, ah, napaka ano na niyan. Oh, saba siya. Saba to ha. Saba, ano tawag sa inyo dito?
Saba din, saging.
Ah, saging na saba rin.
Oo.
Pwede ko bang bilhin yan?
Eh, kunin mo na lang.
Hindi, babayaran ko.
Huwag na.
Ha?
Huwag na.
twenty. Ano?
Sige, huwag na, huwag na.
Wag na?
Oo. Ah.
Ang ibigay lang?
Opo.
Babayaran ko.
Huwag na, huwag na. Pang...
Ayaw mo, twenty?
Sige, pang ano na lang yan. Pang kalabo.
Hindi! Babayaran ko nga.
Eh, thank you, thank you. Yeah.
Hindi, babayaran ko, babayaran ko.
Ay, sus, huwag na, huwag na.
Hindi, pam... Ano, ah, regalo. Isipin mo lang regalo. Bumili ka ng pagkain ng baboy.
Tama na eh.
Bumili ka ng feeds. O sige.
Hindi, may ano dun, may business. Eh, pang ano lang yun.
Hindi, sige na.
Sige, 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 sige.
Ah, hindi.
Ha, minsan, minsan na lang.
Pa- para sa, para sa ito.
<laughs>
Sige na. Ayaw mo?
Ganyan talaga ang ano, pag may kailangan ng
Ay, pa, pangatlo, pangatlo ka na sa taga-Apayao na binibigyan ko, hindi tinanggap. <laughs> Salamat.
time bro, pag, ano tayo ulit.
<laughs> Ayaw niya tanggapin. <laughs> Pang, ano na po siya, pangatlo. Dito sa may Apayao na hindi po tinanggap yung uh, binibigay ko. Pero yung dalawa na binibigyan ko, nadaanan ko lang. Matanda na rin. Gusto ko lang bigyan. Wala akong binili o kahit ano. Inabutan ko, ayaw na tanggapin. Darlene, tulungan mo ako. Ayaw tanggapin. Binigyan ako ng saba. Kaya ang purpose ko na naman, ano, bigyan siya. Sa Apayao po talaga. Pero sa ibang ano, tinanggap yung kalapit na baryo. Ang galing niya. Ayaw niya talaga tanggapin. Kaya mo? Patong may isa rito.
Hindi na.
Wala na, eh, binanon niya na eh. <laughs> Ayaw tanggapin. Ang bait naman niya. Tinanong ko lang naman eh. Uh, pahiya pa ako dun ah. Hindi niya tinanggap. Bagay, iba-iba kasi prinsipyo ng tao. Kasi gusto nga mag-uwi ng mga kung ano-ano. Ayan oh, ang dami na namin uwi oh. Oh, di ba?
Dadaan po tayo highway.
Oh, pauwi na tayo. Tara!